Hanapin natin sa Biblia ang ilang katuruan tungkol sa uri ng pag-uugaling dapat nating taglayin, at kung anong intensyon ang dapat na mayroon tayo sa ating mga panalangin.
기도할 때는 어떤 마음으로 기도하고 또 어떤 뜻을 품고 기도하라고 하셨는지 오늘 기도에 대한 교훈만 성경에서 몇 말씀 찾도록 하겠습니다.
Buksan natin ang Matthew chapter seventeen.
마태복음 십칠 장입니다.
Sama-sama nating basahin ang Matthew chapter seventeen verse seventeen.
십칠 장 십칠 절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Sumagot si Jesus at sinabi, "O lahing walang pananampalataya at napakasama, hanggang kailan ko pa kayo makakasama?
예수께서 대답하여 가라사대 믿음이 없고 패역한 세대여, 내가 얼마나 너희와 함께 있으며 얼마나 너희를 참으리요?
Gaano katagal akong magtitiis sa inyo? Dalhin ninyo siya rito."
그를 이리로 데려오라 하시다. 이에 예수께서 꾸짖으시니 귀신이 나가고 아이가 그때부터 나으니라.
Sinaway ni Jesus ang demonyo at lumabas ito sa bata. Gumaling ang bata ng oras ding yun.
이때에 제자들이 종용이 예수께 나와 가로되 우리는 어찌하여 쫓아내지 못하였나이까?
Pagkatapos ay lumapit ng sarili na ng mga alagad kay Jesus at sinabi nila, "Bakit hindi namin yun napalayas?"
가라사대 너희의 믿음이 적은 연고니라.
Sinabi niya sa kanila, "Dahil maliit ang inyong pananampalataya.
진실로 너희에게 이르노니 너희가 만일 믿음이 한 겨자씨만큼만 있어도 이 산을 명하여 여기서 저기로 옮기라 하여도 옮길 것이라.
Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, kung mayroon kayong pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, sasabihin ninyo sa bundok na ito, lumipat ka roon mula rito, at ito'y lilipat, at sa inyo ay walang hindi maaaring mangyari.
또 너희가 못할 것이 없으리라 하였습니다.
Sa Ebanghelyo ni Matthew, ano ang sinasabing nagkukulang na ginawang imposibleng gawin ito?
마태복음에서는 뭐가 없어서 지금 못했다고 했습니까?
Sinabi niya sa kanila, dahil maliit ang inyong pananampalataya.
너희가 믿음이 없기 때문에 이 일을 못했다라고 했습니다. 그런데 마가복음 구 장을 또 한번 보도록 하겠습니다.
Ngayon, sama-sama nating buksan ang Mark chapter nine. Tingnan natin ang Mark chapter nine verse twenty-five.
마가복음 구 장 이십오 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
At nang makita ni Jesus na dumarating na sama-samang tumatakbo ang maraming tao, sinaway niya ang masamang espiritu, na sinasabi, "Ikaw na pipi at binging espiritu, iniuutos ko sa iyo, lumabas ka sa kanya at huwag ka nang papasok muli sa kanya."
예수께서 무리에 달려 모이는 것을 보시고 그 더러운 귀신을 꾸짖어 가라사대 벙어리 되고 귀먹은 귀신아, 내가 너게 명하노니 이 아이에게서 나오고 다시 들어가지 말라 하시매 귀신이 소리지르며 아이로 심히 경련을 일으키게 하고 나가니 그 아이가 죽은 것 같이 되어 많은 사람이 말하기를 죽었다 하나 예수께서 그 손을 잡아 일으키시니 이에 일어서니라.
Pagkatapos magsisigaw at lubhang pangisayan ng bata, lumabas ito at ang bata'y naging anyong patay. Kaya't marami ang nagsabing siya'y patay na. Ngunit hinawakan siya ni Jesus sa kamay, at siya'y ibinangon at nagawa niyang tumayo.
집에 들어가심에 제자들이 종용이 묻자오되 우리는 어찌 능히 귀신을 쫓아내지 못하였나이까?
Nang pumasok siya sa bahay, palihim na tinanong siya ng kanyang mga alagad, "Bakit hindi namin yun napalayas?"
이르시되 기도 외에는 다른 것으로 이런 유가 나갈 수 없느니라 하시니라 하였습니다.
Sinabi niya sa kanila, ang ganitong uri ay napapalayas lamang, sa pamamagitan ng panalangin. Ito ay ang parehong tagpo, pero sa Matthew chapter seventeen, ano ang sinasabing kulang nila na pumigil sa pagtataboy nito?
똑같은 장면인데 마태복음 십칠 장에는 무엇이 없어서 못 쫓아냈다고 했습니까? 믿음이 없어서 못 쫓아냈다고 하시고 마가복음 구 장에서는요 기도가 부족해서 못 쫓아냈다고 했습니다.
Dahil maliit ang inyong pananampalataya. Paano naman sa Mark chapter nine? Sinabi niya na ito ay dahil sa kakulangan sa panalangin. Kung gayon, pag magkasama nating sinuri ang dalawang magkatugmang versikulong ito, ano ang ipinapahiwatig nito na dapat na mayroon tayo pag nananalangin?
그렇다면 이 두 내용의 짝된 말씀을 우리 함께 견주어서 연구하게 될 때에 기도를 하되 뭘 가지고 기도를 하라는 뜻입니까?
Pag nanalangin kayo ng may pananampalataya, walang hindi niyo magagawa.
믿음을 가지고 기도하게 될 때에는 반드시 이보다 더 큰 일도 능치 못할 일이 없다.
Sa inyo ay walang hindi maaaring mangyari.
너희가 못할 일이 없을 것이다. 믿음을 가지고 하는 이와 같은 그 기도의 역사, 이런 데서 기도의 어떤 그 힘과 기도의 어떤 그 권세가 나아갈 수 있다는 사실을 예수님께서는 또 깨우쳐 주었습니다.
Itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad na mula sa gawain ng pananalangin ng may pananampalataya, maaaring lumitaw ang kapangyarihan at autoridad ng panalangin.
우리가 흔히 기도를 하더라도 습관적으로 하는 기도가 있고 뜻없이 하는 기도가 있고 아무런 목적도 없고 목표도 없고 그저 목사님이 기도하라고 하니까 그냥 기도해야 되나 보다, 이렇게 해서 무덤덤한 마음을 가지고 기도를 하게 된다면 그 기도는 하늘에 상달될 만한 이와 같은 그 힘을 갖지를 못합니다.
Pag tayo ay nananalangin, kung ito ay nakasanayan lang, walang kahulugan, walang layunin o mithiin, at nakikibahagi tayo dahil lang sa hinikayat tayo ng pastor, iniisip sa mga sarili, dapat akong manalangin. Habang ginagawa ito ng may walang pakialam na pag-uugali, ang mga ganitong panalangin ay magkukulang sa kapangyarihan para umakyat sa langit.
우리가 더 믿음을 가지고 열심히 기도하게 될 때에 하나님께서는 우리 앞에 굳게 닫혀있던 문을 열어주시게 될 겁니다.
Pag nananalangin tayo ng may higit na pananampalataya at sigasig, bubuksan ng Diyos ang mga pinto sa harap natin na dating nakasara ng mahigpit.